Ayan, so good evening mga ka-Squammy. So hindi tayo makapag-rides ngayon, kaya ang gawin muna natin, reviewin muna natin yung ating KTM 390 Adventure. Ano bang meron sa motor na to? Bakit nahumaling ako sa 390 Adventure, which is nagtagal talaga yung motor na to sa akin. Tingnan natin yung technology. So yung pag-usapan lang natin muna ngayon is yung technology na meron siya. Alright, yeah. Alright, so testing natin ano meron sa ating KTM 390 Adventure. Yan. Diba? So, ang unang lumalabas lagi is Kate, ready to race. Tapos, open natin, ito yung lalabas nasa dashboard natin, yung date, battery, fuel range, tapos ito yung RPM niya, yung gas, temperature, yung speed natin, odometer, tapos ride, ABS, tapos traction control, tapos gear. Tapos sa side naman na to, ito yung mga radiator, warning, yung check engine, ABS. So, yun. Ito agad yung bubungad sa'yo. Yun. Punta tayo sa menu. Diba? Magsimula tayo sa trips data. So, trips data. Sa tama, trips data tayo magsimula. So, general info. So, yung general info, nandiyan yung date, odo, tsaka battery. Tapos, trip 1, pwede kang iset mo yung trip 1. Yan, set natin yung trip 1. Hold mo lang naman yan, tapos mag re-reset na yan to 0. So, meron ka ring trip 2, kung ano yung gusto mo pang basahin. Warning, wala naman siyang warning kasi wala naman siyang problema. So, ride mode. Meron siyang street or off-road. So, since street tayo lagi, street yung nakaset dito. Motorcycle, check natin yung MTC, which is motorcycle traction control. Lagi siya naka-on syempre. Tapos pag ABS, road or off-road, yan yung ABS niya. So yung off-road parang nakapatay yung ABS sa likod. So lagi tayo nasa highway, kaya road tayo. Okay, sa settings, meron tayong favorites. Yung favorites, parang yan yung sa Strib Cons, yan. Makikita mo yan doon. So, ano naman siya. Quick Selector 1, mamili ka lang sa trip 1, trip 2. Tapos ABS, so, baliwala siya. So, yung Bluetooth, 'di ba? May Bluetooth din to. Pwede mo kasi i-connect yung phone mo para makita mo kung may nag-text sa'yo, may natawag sa'yo, at higit sa lahat, yung mapa mo, magkakaroon dito ng parang direction area.
Kumbaga kung magta-turn left ka na, magta-turn right ka na, o straight lang, lalabas siya dito. Yun siya. So pero hindi siya yung totally maps talaga. Lalabas lang siya ng sample na ganun. So parang ganito siya. Yan. Tapos punta tayo sa display theme. So automatic ako kasi nagbabago yung ilaw nito pag araw tsaka sa gabi. Adaptive ano siya eh, display theme. So yan. Shift light, RPM 1, RPM 2, shift light, pwede mong on, pwede mong off. Pwede kang mamili ng RPM 1, yan, kung ano, 85, RPM 2, yan. So clock date, yan, is dito mo siya isi-set. Tapos units, ang distance natin ay kilometers, hindi ako naglalagay ng miles, mas madaling kilometers, and sa Pilipinas kilometers yung kalimitang ginagamit. Fuel consumption, kilometer per liter yung nilalagay ko rin dito. So marami pa siyang pwede kang pagpilian kung saan ka mas komportable. Yan. Tapos language, pwede kang mag Dutch, Italiano, Panchua, Espanyol. Yan. So service, makikita mo yung next service mo, meron ka pang 825 kilometers na service. So usually 5,000 to 7,500 yung service nila. Like the KTM BGC 75. Pero ako kasi nagsiset ako every 3.5 nagpapa PMS tayo. So extra functions, yan, wala pa to, hindi pa natin ma-open to kasi hindi naman natin pina-activate. Pero meron tayong traction control, meron tayong corner, ito yung cornering ABS. Yan. Tapos actually meron tong ipapa-activate mo lang kay KTM shops like BGC, kung saan yung KTM, pwede mo ipa-activate yung quick shift nito. Built na yung quick shift nito, pero kailangan lang siyang i-activate. So yun. So that's it. Nakita nyo na kung ano yung ating kung anong meron sa ating KTM 390 Adventure. So nakita nyo yung technology niya. Halos makikita nyo yung technology na yon sa mga 650cc up, 'di ba? So meron yan 650cc pero walang ganun technology. Pero sa ating KTM 390 Adventure, nandun siya. So alam niyo na kung bakit ako nahumaling. Halos yung safety features meron siya. So napakaganda, 'di ba? Tapos plus additional pa yung WP na suspension, adjusted kasi siya yung harapan tsaka likuran. So halos kinakain lang din talaga namin yung lubak. Pero syempre pag malalim na lubak na, iba na yon. Pero yung road conditions natin ngayon, halos kinakaya ng ating KTM 390 Adventure. So yun, ang problema ko lang naman ngayon is yung Yung shock niya kasi masyado talagang mataas, 'di ba? So hindi ko abot ang KTM 390 Adventure. Ang ginawa lang namin muna is nagbaba kami ng 1 inch sa shock sa front, pero the rest wala naman ang ginawa. So yun lang naman. So yun, sa ngayon nag-iisip pa kami kung anong rides saan tayo pupunta, pero ang balak namin this year makapag Mindanao na. So hindi matatapos yung 2024 na hindi tayo makapunta ng Mindanao. Before the Mindanao, tinitingnan pa namin kung ano yung pwede pa natin puntahan. Yung Marinduque, Mindoro, kung magmi-Mindoro ulit ako using yung KTM na atong 390 Adventure kasi hindi ko siya nadala pa sa Mindoro. Kung iikutin ba natin ulit yung Mindoro Loop. Yon. So, alright. So, salamat sa suporta nyo palagi. Sana suportahan nyo pa rin 2024 natin. Alam ko konti lang yung nanonood, pero salamat sa panonood sa ating mga vlog. Ito ay ano lang naman, kasiyahan natin, no? Alright. So, yeah.